Yung buong pamilya na pinatay namin, hindi yun kay Bersabal.
Kanino yon?
That is the Patasaha family.
Oo. Buong pamilya, nandun ka.
Yes.
Inutos rin ba yun ni Pangulong Duterte?
Yes.
Narinig mo, nakita mo, o sinabi lang sa'yo?
Hindi personal kasi ganito ang nangyari dyan. Uh, the surname of Patasaha. Surname yung tao na subject namin. Na operitan itong tao na ito, si Patasaha, i-abduct namin ito sa GenSan, dalhin sa Davao kay Mayor Rudy.
Si Patasaha. At tapos?
Yun, nag-operate kami doon, nakuha namin, kaya lang dito, nung naharang namin yung kanyang sasakyan, pero on board doon ang kanyang buong pamilya.
Ah.
Yung kanyang misis na buntis, mm-hmm. yung kanyang anak na lalaki, na believed to be four or five year old.
So, pinatay niyo ang buong pamilya.
The short of the story is, pinatay namin ang buong pamilya nung pagbalik namin doon sa quarry.
Oo.
Kasi pumunta pa si Medyo,
Ilan sila?
ano, yung doon sa loob ng bahay is apat.
Ilan yung pamilya?
Yung sinasabi ko, Mister Patasaha, yung kanyang father-in-law, yung kanyang katulong na lalaki, at saka yung housemaid.
Misis niya.
Yung misis niya, nandoon sa labas ng bahay, may nipahat doon.
Okay.
Doon kaharap ko kasi nandoon yung bata. So yun ang nawitnessan ko ng pagpatay sa misis niya, yung hinatak siya ng kasamahan ko, si S P O four uh, Binlaod, kasi narinig niya yung mga putok ng baril, yung mga suppressed gun burst. Si,
So, tama ba to, Arthur, to say sila ang bumaril, pero nandun ka sa team?
nandoon ako sa team.
Mm.
Ang pagkatapos na nawitnessan ko personal pagpatay kay Missus Patasaha, yung anak niya hindi ko alam kung paano napatay, binaril ba yun ni Ben? Kasi kasama no nakabulagta yung si Missus, nandoon na yung bata sa kanyang paahan.
Yeah.
Nung, uh-huh. nung hinatak na yung mga patay sa loob ng bahay, mm-hmm. is nakita ko na hinatak na yung apat na patay, and then yung sa isip ko, the possible shooter is si S P O three Teodoro Pagidopon kasi siya ang may dala ng baril.
Now,
Yung pagpatay namin, parang hindi sila naniniwala. O, talagang totoong totoo naman, kaya ako naman ang gumawa. O, bakit man hindi ako pumupunta ba ako ng, sino bang taong pumupunta sa Senado magpapabitay ka? Yung iba nga nakakasagasa, tumatago. Ako pa ang dami ang pinatay. O, kasi yung buhay ko, binigay ko na sa Diyos. Ang isasabi ko lang, talagang totoo yung ginawa namin. Oo. Kung ano man ang hantungan, kung bitayin man ako, okay sa akin, wala akong kwan total.
So bakit ka lumabas?
Oo, ako, lumabas ako, sir, nagkukonsensya na ako, ang dami na namamatay sa Davao. Oo, sa Davao lang ha, ang dami na namamatay nga walang hustisya, yung kasali niya yung mga inosente. Katulad nung tatlong binata nga mga dalaga nga babae, ah, labing-siyete, ah, eighteen, twenty, ata yung mga edad nga kinuha namin sa Barangay Obrero, sa apartment, nga sabi ng pulis kasamahan ko nga uh, drug pusher daw. So ako ang pumasok ng kwarto, wala akong nakita miski isa. Tapos uh, kinarga namin sa aming service ng F X, pagkatapos piniringan, pagkatapos doon namin dinala sa San Rafael Village. Uh, ang masaklap yun, sir, kay ginalaw pa ng mga pulis. Wala naman akong magawa kay siyempre civilian man lang ako. Sabi ko, hindi naman ako makasabi nga huwag niyong gawin yan. Oh, hindi, doon na lang ako sa likod.
Ikaw, hindi ka...
Kita na lang ako parang umiiyak ako kay kasi hindi ko kaya pumapatay ng babae. Hindi ko kaya. May kapatid ako, may mama ako, may mga pinsan ako, hindi ko yan. Kung lalaki, kayang-kaya ko, pero sa babae, hindi, sir.
Di ba may isang babae dun sa mga Nograles?
Oo, pero hindi man ako pumatay, sir. Si Medina man, si Medina. Kay dalawa man kami sa bangka. Ako ang nagbubugsay, siya ang taga-saksak. Tapos linagyan na ni namin sa nila Arthur ng mga hollow block. So kakarga namin sa laod, tapos itatapon na. Uh, sinaksak, tapos tinapon namin. So si Nanay Suling doon napadpad sa Davao del Sur. Uh, uh, si, yung isa naman doon sa beach ni Antalan mismo, Roger Antalan. Oh, sa Barangay Panggubatan, Kaputian District, oh, Island Garden City of Samal. Itong cardboard na ito, ginagawa namin yan, yung karton. Kung pusher ka, pusher lang. Oh, kung hold-upper ka, yan lang ang linalagay. Hindi katulad dito sa Maynila nga huwag niyo akong tularin, pusher ako pinahaba. Oh, di ba? Pero isa lang yan, pareho lang yan. Pero sa amin, ginagawa na yan, nandito sa likod ng pulis. Tapos, pag nabaril mo, pinalagay yan, tapos binalagyan ng thirty-eight, pinapaputok para magka-powder bond nga lumaban. Oo. Imposible naman kung lumaban, hindi ka tatamaan. Oo. Kasi, ang pulis talaga sa Davao, may pamplanted yan. Hindi yan lumalakad na iisa lang ang baril. Pag maka, sa, makakita yan ng tao nga gusto niyang papatayin, may baril yan nga thirty-eight. Mura man lang sa Davao ang thirty-eight.
Magkano lang?
Uh, one five yung isa.
One five lang.
Oo. Yan talagang